Ya Ribon Alam Ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya. Ya Ribon Alam Ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya. Shvachinu Sader Sofera Veramsha Veveli Akadisha Orakol Nochra Irin Verijin Ibnei Antam Rayot Varawa Ve'oshemaya.
Kahit ano. Isang kanin lang? Oo. Sige. Tumakbo ko na kaya, para di mo boring.
Hindi, bibili ako ng ano, ng Subay Spring.
Ha? Ano, magju-juice ba tayo?
Ayaw ko, tubig ka lang iinom ko eh.
Ay, tubig na.
Babalik ako doon eh.
Time check, 8:20 ng umaga. Tanghali na. So, dito tayo ngayon sa may Toyang. Baba tayo ng Mascap. Ahon ng Puray. Tapos may Puray Falls. Akyat tayo doon sa taas ng Puray Falls sa may Bitinguhay. So, takbo lang tayo konti. 15 kilometers to.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small
Yan, dito sa ruta na to. Solid. Kung dito ka tatakbo. Kita nyo naman yung scenery, oh. Ganda na view. Oh. Diba? Dito sigurado. Pahinto ka rito. Mapalakad ka lang. Sa ganda ng view. <laughs> Palusot! <laughs> Laspag na pala.
We control the airwaves, no negotiation.
4:40.
I refuse to think we need saving.
Umaabot na sa ano.
Something good will come from creation.
Pag na.
And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Sobrang nakakalis ng feeling.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that
Ito yung junction. Kanan tayo rito. Diretso tayo sana dyan kaso mababasa yung paa natin. Saka tayo mababasa ng paa natin pagka pauwi na. Ay, ito na yan. Simentado. Sobrang init na.
Hindi tayo makatakbo.
Ito yung ahon na inaayaw ng mga karamihan mga bikers na pupunta rito sa Puray. Kaya yung iba, nagtsatsaga. Tumatawid ng ilog doon. At minsan malakas ang agos. Maiwasan lang itong ahon na to. Tarik tsaka mahaba. Yan tayo, Lower Puray.
I think that we've all had enough.
25 minuto tayo tumatakbo. At 6 kilometers na. Hindi natin. Woo! <laughs> Lapit na.
Doon na tayo maumagahan. Overnight.
Okay na, kawawa kayo doon pag nagbike kayo doon. Tarik na nga ahon doon.
Ano ko na sigurado? No choice na kayo.
Wala naman, hindi naman nabasa.
Mahina ka na bangin pala to, girl.
Oh, bangin nga.
Sinabi. Ilang minutes pa to, girl?
Ayun yung Puray Falls sa baba.
Kaya nyo 30. Kaya nyo 30.
Wala, 30 minutes.
45 minutes nga namin to nilakad nila Pusos eh.
Try.
Oo.
Yung linaw, oh. Wow naman, ang linaw naman. Angas ang scenery, guys. Oh.
Ilaw, ano? Nagka dyan, di ba? Hindi ba pwede?
Oh, dyan.
Oh, pwede. Kaya mas mapapadali.
Ito yung daanan, pre, oh.
Ah.
Ah!
Ay, ganun daan. Tayo.
Ayun, ganyan na ganun pa rin yung itsura niya. Wala naman pinagbago. Oh. Kahit na ilang bagyo na yung lumipas. Pa rin, siya pa rin. Ayos. Ang sarap pakinggan. Yung mga tunog ng mga tubig na umaagos. Sa katela. Huh. Solid. Oh, ganda oh. Angas. Napaka. Angas. Ganda.
Ayan na sila oh. Ayan na sila oh. Woo! Woo! Ah, si Kuyang. Kuyang. Ayun pala. Woo!
Ay, lakas ah.
Sarap! Yun! Welcome sa Bitinguhay. Revisited at Bitinguhay. Yeah. Ayos dito.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Ulit, pre! Talong ka ulit!
Aray, isa-isa na, tatlo! Babasahin mo yan, girl?
Di, gago. <laughs>
Ya Ribon Ala Ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya. Ya Ribon Ala Ve'almaya Antu Malka Melech Malchaya. Shvachinu Sader Zofera Veramsha Veli Akadisha.
Ang time check, 2:04 ng hapon. So, alis na tayo rito. Baba na tayo. Doon na sila sa baba. So, yun. Hindi nakakasawang puntahan tong lugar na to. Kasi una, hindi crowded. Kanina may mga nakasabay tayo pero lokal lang din yun. Taga rito lang din sila naliligo. So, hindi siya ganun karami. Sila-sila lang din naman. Tsaka kami, grupo. Bali dalawang grupo lang kami bali. Kaya, masarap umakyat dito sa part na to. So, kayo, kung gusto nyo ng kayo lang, umakyat kayo rito ng mga weekdays. Wag na huwag bitaw ng linggo. Pwede Sabado, Biyernes naman para kayo lang yung tao rito. Sarap ng tubig, malinaw, malamig, malinis. So, after ng isang taon, nabalikan natin yung Bitinguhay. Meron pa rin naman yung status niya. Maganda pa rin.
Tayo.
Hello po, sawadika.
Bilis na pala yan. Ayan, andito na tayo sa may Puray Falls. Bilis lang. 10 minutes lang natin nilakad mula doon sa taas. Medyo malapit na siya pagka madalas mo nang pinupuntahan or naulit mo siyang puntahan. Lumalapit. Siguro dahil may idea ka na sa trail. Kaya medyo easy na lang sa'yo. Hindi kagaya ng first time na medyo matagal. Dito na tayo sa labasan. Ayan. Ayan ang kalsada sa labas. Eh.